Yo, what's up guys? Good morning and good afternoon sa ating lahat dyan. Dito na naman po tayo ngayon sa aking YouTube channel na pambihira lang makapag-upload kasi wala akong load. Pambihira na makapag-load ngayon, kaya ngayon, ikaunti na naman load ay makakapag-upload na naman. For today's video nga pala guys ay ganito, ah, pasukan na naman sa school ang mga bata, kaya ang aking uniko iho ay papasok na. Pumapasok na pala, pang two days na ngayon kasi Martes, Miyerkules yun. Miyerkules ngayon, kahapon siya nag-umpisang pumasok kasi nung Lunes ay holiday. Kaya wala siya pasok ng Lunes. Nag-umpisa siya nung Martes hanggang kanina. Hindi ko akalain na pang hapon na pala siya kasi grade nine na siya eh. Grade nine na yung aking Junakis. Malaki na siya. Yun na. Kaya, ang dumaan nga pala siya kanina kasi hindi pa daw siya nabibigyan ng kanyang baon. Sabi ko naman ay dahil wala kaming benta nung linggo, wala akong sahod. Kaya hindi siya nakahingi ng baon. Sabi ko sa papa muna siya humingi ng baon. Kaya sorry sa anak ko na nanghingi ng baon. Hindi ko nabigyan. Kaya sa next na lang, bibigyan ka ni mama. Uh, thank you. Naintindihan man ako ng anak ko na taghirap ang mama niya ngayon at walang sahod. Kaya hanggang dito na lang sa ating lahat dyan. I love you. Bye-bye. I love you so much and I love you all. Bye-bye.